So what's up guys, for today's video ay maghapon tayong aral mga kasipag. Ganito talaga tuwing Sabado mga kasipag. Galaw ka sa vlog natin.
What's up?
Ito nga pala yung pangalawang subject namin at ito yung uh, attendance mga kasipag.
Jonathan Remojo. Sir.
So ang topic nga pala namin dito ay patungkol sa time management, debt, spreading yourself too thin, homesickness, depression, sickness or health condition, social problems, partying, relationships, choosing a major, and college worth it all. So in short, it's all about the problem being college student. Because our subject is uh, college adjustment. So pagka-uwi ko nga galing eskwelahan ay nakita ko si Lola at agad naman akong nagbigay galang. O ito na lang, nagkakain na ako. <laughs> Sa mga hindi pa po nakapollow, baka naman po. <laughs> Pakishare na din po nitong video kasipag. Thank you.